So guys, mangunguha na naman tayo ng ano, ng talbos. <laughs> Ay, malunggay namin ang lago oh. Ito yung company namin. Ito yung tanim namin ditong malunggay. Meron kaming kangkong dito, tsaka kamote, tanglad. Yan. Mangunguha tayo ngayon ng adobo tayo ng kangkong. Adobong kangkong tayo ngayon guys. Kaso konti pa lang. Konti pa lang yung kangkong. May namumulaklak na oh. Lagyan natin ng ano, ng oyster sauce. Masarap to eh. Yan yung kamote guys oh. Ito naman yung kangkong dito.